<laughs> Ayan, grabe. Meron silang low money. And dito tayo kay Amara's Garden dito sa Paligawan. Nagulat ako. Nakita ko yung ano dun. Sandali, may rare. <laughs> Eh, pero for sale siya.
Not at the moment po, as of the moment, wala pa talaga.
Wala pa talaga, no? Pero ito, 9,000 ito.
More on collections po.
May price eh. Hindi ko lang alam ha. Pero ito, nagulat ako. Ang dami-dami na nila.
Hindi pa naalis, bagong bili.
Oo. Ito pa. Sitay ba to?
Po?
Siday pa siya.
Tayo po, Ayun na, mga bagong bili lang kasi bagong arrive.
Grabe, oo. Oh, tingnan mo, nagulat ako. Nandun ako sa labas. Papunta akong Paligawan. Tapos ayan, ang nabungaran ko. My God. Baba!
Diba?
<laughs> Oo, ayun. For sale ba sana do? Variegated?
More collection po yung nandito.
Collection, may pink rings. Oo, oo nga, grabe. Baka matalo nyo lahat na nagtitinda dito, ha?
Hindi kami nagtitinda kasi collection lang.
Oo, Diyos ko po.
Hindi kami mga cultivating namin since
<laughs> Nagulat ako. Oo nga. Ayun, oh. Ano siya?
mga nodes po, more on ano, Dark Lord.
Monstera. Ah, Dark Lord.
Dark Lord. Meron din po kami mga Pepi. Mix.
Ito pa, oh. Ito yun sa mga kanila mga lupa yun.
Yan po yung mga ano.
Na ano ko na yung, oh, masitera.
We use ano po, Masitera seed germination.
Ito din, oh.
Yan, interpot.
Yun, ginamit ko yun. Nakalagay yun sa aking page. Ay, sa aking YouTube. Yung gamit ko kay Masitera. Ito din, oh. Lime fiddle siya, no? Lime fiddle siya, no?
Yes po.
Wala, hindi kayo mag-out. <laughs> Papagawain lang nila kayo. Pero soon, no?
Wala
Soon to, soon. Kasi inaayos pa naman. Eto, baka pwede na to i-out. <laughs>
Wala talaga. Hindi pa sila established yung iba.
Ang ganda ni Radicans.
Yung iba.
Grabe, oh. Nakakalala, may eucalyptus kayo. Kayo lang nakita ko may eucalyptus dito. I promise. Nanyo, oh. Sa ganyan, di nag-out.
Nag-out din po.
Magkano?
Ay, upon ano, exclusive to price.
Ayun.
<laughs>
No, pumunta kayo dito. Ibibigay ko, ala, ibibigay ko ba address? Kasi hindi pa kasi nakaayos.
Hindi pa, soon, we will posting address po of Amare's Garden.
Oh, soon. Ganda nito.
But for now, wala pa.
Oo, wala pa.
Wala pa.
Silipin lang natin. Hindi siya nakatanggi sa akin.
First,
Nandito na ako sa harap eh.
yeah, subject to change pa nga yung pangalan.
<laughs> Oo, basta pero yon.
So,
Ngayon ako, ano to? Peperomia?
Peperomia.
Ayan, ang dami na nilang collection.
Yung,
Oh, tingnan, ang dami nilang propagation.
tas mga notes po.
Kayo talaga nag-propagate, no?
Yes po.
Kaya sulit yun.
May mga usbong na rin kami. Thank God.
At ang gamit nila yung masitera na.
They're like indoor potting mix po. Indoor potting mix with the mix of ano po.
Oo, ayan. Tingnan nyo, oh, di ba? Masitera yan. Ayan. Tsaka maganda yung ano nila, yung soil nila. Ginamit ko na din eh.
Wow, thank you.
Ayan. Ang dami, ang gula.
Hindi ko akalain dito tayo magkikita.
<laughs> Di ba, grabeng kaadikan eh.
<laughs>
Sabi ko, wow.
Talaga nag-iisip ka, mama.
Oo, ayan oh, ang ganda.
Ito yung mga epi namin.
For sale, pero soon pa.
So,
Wala pa kasi talaga silang price, pero ang dami na nila, grabe, oh.
pag sa'yo isi-settle ko, bibili ka ba, ma'am? <laughs> Secret!
<laughs> Magkano ba? <laughs> Ayan, tingnan niyo naman. Sino ba naman di mababaliw dun sa labas, makita mo mga ganito yung...
This is a 36 years old monstera po.
Ah, saan?
Monstera dito.
Ayan, oo, yung monstera nila. Talagang, oh, talagang sa inyo.
Ang laki, di ba? Yes po.
Dito na kayo mag-stay?
Yeah. Ito po yung bahay.
Oo. Bahay mo talaga to?
Bahay lang po ito, pero ito garden lang.
Oo.
Bahay and garden lang po ito. Wala po dito yung masitera.
Parang ano lang, parang libangan, no?
Libangan.
Tsaka, ang dami. Tingnan nyo naman.
Masarap kasi sa mata.
Totoo, tas puro rare.
Oh.
Ang ganda nun, no? Nung caladium na yun. Tingnan nyo naman, oh, anthurium.
Hindi pa arrange pa.
Puro anthurium.
Inaayos pa namin.
Oo, nakaka-excite naman.
Kasi soon ito yung magiging ano namin eh.
Ay, yung pinapagawa pa yung part dun.
Gagawin pa namin garden dito.
Ang ganda.
You like it?
Na-imagine ko na. Oh my God. Oh my God na lang.
You like it?
Ang ganda. Oo, grabe. Nakaka-excite yung ilalabas yung mga rare. Di, imagine, oh.
Ito nga, ang dami din nagtatanong, this is one of the collections po.
Oo. Mga Jinky Pacquiao, Wampeg. Tingnan nyo naman, oh.
Aha, with variegation.
Ang ganda ng variegation niya, no?
Diba? I like it. Oo, yan din yung favorite ko.
Grabe, ang collection nila ng anthurium, andito na lahat ata.
Tingnan nyo naman. Oh, ayun yung mga anthurium na rin na yun. Oh. Talaga nagulat ako kay eucalyptus. Ang dami naghahanap niyan.
Collection po yan lang po.
Oo, no. Hindi sila nakakapag-propagate.
Hindi, pero sana soon maano namin.
Oo. Yan kasi lagi, Miss Jen, baka meron kang makitang eucalyptus na buhay.
Ang ganda, no?
Oh, totoo, no? Imagine, oh, ganyan siya.
New arrival pa lang yan, pero established na siya.
Wow, tingnan niyo to, tingnan niyo. Baka matalo mo si ano, ha? Matalo niyo si Sir Boyet.
Hindi.
<laughs> Pero ano, iba yung ganitong collection eh, no?
Kasi sa ano din kami ng partnership.
Tingnan niyo, oh.
Ang ganda, di ba?
Oo. Tapos yung soil nila yan, Masitera.
Masitera po.
Dito lang din kayo punta about sa soil. Dito kay Masitera. Dito, guluhin niyo sila rito sa ref.
Or visit our Facebook page.
<chuckles>
Picture, better po kasi pag sa Facebook page.
Oo.
So, madalas walang tao dito, yung bantay lang.
Ang ganda ng anthurium. Pasabog, grabe.
Diba?
Nagulat ako. Ang dami, ang dami-dami niyo. <chuckles> May super boom, oh.
Mga ano na.
Nakatago si super boom doon. Ayun, oh.
Oo, di pa naalis.
Nakaka-excite naman to kung ano magiging itsura. Ang gaganda ni Pink Princess nyo, ha. Nakakalat lang.
Oo nga, mayaman.
No? Grabe. Grabe, asarin natin sila. Kailangan may i-out.
Oo.
<chuckles> Hindi pwedeng wala. Ayan, oh.
Pilitin niyo po kami. <chuckles> Pilitin niyo po kami.
<laughs> Pilitin natin si variegated. Ayan, oh.
Ito po mga collection po, especially.
Oo, grabe.
Variegated.
Ang gaganda ng...
Mga Pink Princess na rin.
May marami rin naman dito. May ano, meron silang mga... Oo nga eh.
Half moon.
Half moon pa, no? Ito talaga ang ganda.
Yes.
Sana do variegated. Tsaka yan si Burley, oh.
Hindi pa kasi ng mga mother plants syempre.
I-out na isa. I-out na isa.
<laughs>
<laughs> Ang ganda ni Radicans.
Ito oh. Mhm.
No? Hindi siya po, hindi. Kasi isa lang eh.
Hindi ma.
Isa lang nakikita ko eh.
As you can see, oo.
Oo, si Painted Lady. Ganyan ang itsura ni Painted Lady pag lumaki na, no?
Ang ganda.
Ang ganda. Ang ganda ng ano niya. Hindi boring. Si Mexicano. Naku, nakaka-excite talaga to pagbukas nyo. Hala siya. Nagulat ako. Ang dami nilang propagated, oh.
Hindi kami magbibenta.
Oh, hindi pa sila magbebenta. Pero, ayan, baka guluhin nyo sila. Ako pa masisi. Miss Jen.
<laughs>
<laughs> Dahil, pinost mo, ayan tuloy, ginugulo na kami dito.
Oh my God, yung notes lang po talaga ibibigay namin.
Oo, mga no.
<laughs>
Pero, exciting din ang node.
Yes po, especially when you see the ano po, the improvement po.
No? Oo, tingnan niyo yung mga nodes nila.
Nakaka-excite. Tignan mo ito, ma'am, oh. Nagbuka na siya, oh.
Oo. Ano siya? Yung yellow na yan?
Subject for potting na yan.
Oo nga.
It's actually means epi.
Epi siya.
Wala pang formation natin. Hindi ko alam kung epi.
Pero labas na agad yung ano niya.
Variegation na.
No?
Oo nga, no. Ito rin.
We use magic ring it. Magic of Masitera. <laughs>
Oo nga. Kasi may nakikita ako nagpo-propagate niyan. Hindi ganyan eh.
Ang ganda, di ba?
Sasabihin nila green kasi wala pa daw yung variegation sa mga susunod-susunod pa.
Eh, ito may mga ayos na rin yung mga ano namin doon.
Pero ayan, no.
Ito nga, naglabasan na oh.
Oo nga. Ang ganda. Eto, anthurium din to, di ba?
It's a black beauty po.
Na anthurium.
Anthurium.
Iba pa si black anthurium.
Ito yung Brazil.
Oo nga. Ito si Black Cardi.
Kala ko nga pilo din. Cardinal. May mga shoots na yung iba dyan. May mga ice.
Baka pwede na mag-out niyan.
Meow.
<laughs>
Pag-usapan natin. Off cam.
Ito, ano to?
<laughs>
Anthurium.
Ang ganda, di ba?
Oo, for out.
For approval po.
Pa-approve na.
We have to make sure.
<laughs> Ayan. Ang dami, ang ganda. Natulala tuloy ako sa dami. Mo ito. Mga anthurium. Next year kasi anthurium daw ang ano, no? Anthurium ang pasabog.
We're having event
Dito?
sa Shaw. Hindi ko alam kung na-announce na.
Sa, oo, okay, oo nga, nakita ko. Pero ayan, dito ha, pwede nyo silang guluhin. Okay naman. <laughs> Pero nodes lang daw maibibigay sa inyo.
<laughs>
Ayan. <laughs> Pero hindi, malay mo, no?
Oo, ma'am.
Malay nyo naman.
Pilitin kami. <laughs>
Pilitin nyo lang sila katulad ko namimilit. May ring of fire doon, ang ganda.
Yeah.
Hindi for sale, no?
Hindi po, collections po.
Kasi isa eh. Pag isa, alam ko hindi na ako mangungulit kasi collection.
Collection.
Isa, dalawa, yung iba talaga hindi mag-out. Pero ito.
Yung notes, ang dami namin notes.
Oo nga, sa nodes na lang tayo bumawi. Pero ang gaganda rin ng begonia nila. Lahat na ata ng ano ng begonia nandito.
This is my favorite. <laughs> It's a block something eh, na kapag may flash, nagbo-blue siya.
Anong tawag dyan?
Ang ganda.
Ah, ang ganda eh, no? Black na black, pero may ano sa gitna.
When you use camera with the flash, ang ganda niya.
Ang dami. Lumalabas.
Yung color blue something.
Hindi ano, diba? Pasabog. Nagulat ako. Nagulat ako doon. Pero yan, nakaka-excite kung ano pa yung mga ilalagay nila pa doon. Grabe, super, bongga. Pero ayun, may nililigawan tayong isa doon. Tingnan natin kung maliligawan natin.
Hmm?
Ito, meron pa silang ganito mga anthurium. Magkano ganito? Pwede to i-out.
Yung, pwede po, yes.
Ang gaganda, oh. Ayan, meron din sila ng mga ganun. Mga aglo. Pero soon, makikita nyo naman, mag-open sila.
Opo, it depends on the size po.
Ano lang, papatakamin lang tayo nila. Ano yung i-offer nila. Dito lang din sila sa Paligawan. Yan, bibigyan ko kayo ng clue. Para sila naggulo. <laughs>
Oh my God, no! <laughs>
Ayan, tingnan mo. Stock area pala nila to. Diyos ko. Halos lahat na Why you keeping me waiting?